Gabi ng November 28, 1944, isang dambuhalang pormasyon ng mga barko ng Imperial Japanese Navy ang naispatan ng crew ng isang US submarine na pumupuslit sa bunganga ng Tokyo Bay. Kinabukasan ng madaling araw, nagpakawala ng anim na mga torpedo ang USS Archer Fish laban sa inakala ng kapitan nitong si Commander Joseph F. Enright na isang Japanese tanker. Huli na nang malaman ni Enright at iba pang mga crew ng Archer Fish na natutla at napalubog nila ang misteryosong Japanese supercarrier na Shinano. Ito ang kakaibang kwento paano pinalubog ang lihim at pinakamalaking barkong pandigma ng mga Hapones noong Second World War. Ang dahilan ng paglubog ng dambuhalang Shinano ay nagsimula isang taon mahigit bago pa sumiklab ang digmaan. Noong 1939, mas pinalakas ng Imperial Japan ang kanyang Navy bilang pangontra sa pagpapalawak ng US sa Western Pacific at umiigting na tensyon sa Asya. Kabilang ang Shinano sa mga dambuhalang uri ng barkong pandigma ng Imperial Japanese Navy, ang Yamato Class. Ngunit dahil sa mapait na pagkatalo ng Japan sa labanan sa Midway, kung saan pinalubog ng mga US carrier-borne planes ang tatlong mga fleet carrier, napagpasyahan ng Navy High Command na baguhin bilang carrier ang nooy ginagawa pa lamang na battleship na Shinano. Pero bago yan, unang plano talaga ay gawing tatlo ang capital ship ng Japan mula sa Yamato Class. Alinsunod sa 4th Naval Armament Supplement Program noong 1939, binalangkas ang paggawa ng Shinano at isa pang capital ship bilang pandagdag sa Yamato at Musashi. Noong May 4, 1940, inilatag ang kilya ng Shinano sa Yokosuka Naval Arsenal bilang unang hakbang sa paggawa ng barko. Katulad ng sa kanyang mga kapatid, ang paggawa sa Shinano ay sadyang napakalihim. Binakuran ng matayog ang tatlong gilid ng dry dock. Di rin pinapayagang makalabas ng compound ng naval yard ang lahat ng mga trabahante. Pinarurusahan din sila ng kamatayan kung magkamali na magbanggit tungkol sa ginagawang bagong barko. Sa katunayan, ang Shinano ang tanging barko na ginawa mula 1900s na di nakunan ng larawan habang kinukonstruct. Dalawang beses lang din siyang nakunan ng larawan noong November 1, 1944 ng isang US B-29 Super Fortress Recon aircraft sa tayog na 8,000 meters o 8 kilometro. At noong November 11, 1944 ng isang civilian photographer habang inilunsad sa kanyang unang sea trial sa look ng Tokyo. Taglay ng Shinano ang habang 265.8 meters o 872 feet, lapad na 36.3 meters o 119 feet, at bigat o displacement na 69,100 51 tons kung walang karga. Ang full displacement nitong 73,000 tons ay siyang pinakamalaki sa mga panahong iyon at higit pang malaki kaysa sa mga sister ship ng Shinano na Yamato at Musashi. Kung armas ang pag-uusapan, di madadaig ang Shinano. May taglay siyang 8 pulgadang kapal ng belt armor sa ibaba at itaas ng kanyang waterline. Namamalahibo siya ng 16 na mga 5-inch high angle guns, 145 na mga 25mm cannons at sandosenang 4.7-inch na mga rocket launchers na kayang magpakawala ng tig-30 mga punglo. Mabilis ang Shinano dahil sa taglay nitong 150,000 shaft horsepower at kaya nito ang tulin na 27 knots o 50 kilometers per hour. Bunsod ng sunod-sunod na pagkatalo ng Japan, iniutos ng Imperial General Headquarters na iabante ng 4 na buwan ang paglunsad sa higanteng barko. Noong October 5, 1944, unang inilunsad ang Shinano na nagdulot ng kaunting aberya. Ilang mga marinero at trabahador ang nasugatan, kaya di nakapagtataka na mula sa araw na yon, marami ang nangangambang mamalasin ang barko at ang sinumang mga sakay nito. Mula sa dry dock, umalis noong November 10 ang Shinano para sana sa Builder's Trial. Pero bago pa man makalabas sa loob ng Tokyo, nakatanggap ng impormasyon ang kapitan nito na si Toshio Abe na umalis noong November 11 mula sa Saipan ang ilang mga submarino ng US at papunta sa direksyon ng Japanese Home Islands. Upang iwasan ang mga US submarines, minabuti ni Abe na sa ilalim ng gabi sa November 28 sila umalis mula sa Tokyo at maglayag patimog. Karga sana ng Shinano ang 20 mga fighters, 20 mga bombers at 7 mga scout planes. Batay sa plano, maglalayag ang Shinano lampas sa mga isla ng Irosaki at Toshima saka sa baybayin ng Kure sa Inland Sea upang ikarga ang kanyang mga eroplano. May karga din siyang mga 50 mga Ohka suicide planes at 6 na mga Shinyo suicide boats. Bilang mga escort, kasama sa pormasyon ng Shinano ang tatlong mga destroyer, ang Isokaze, Yukikaze at Hamakaze. Una nito, gusto ni Abe na siguruhin ligtas para sa kanyang mga crew ang barko, kaya nakiusap siyang iantala muna ang operasyon. Diskumpiyado kasi siya sa kalidad ng mga watertight compartment at baka di kayanin ng kaunting alog mula sa tama ng US torpedo. Pero di siya pinagbigyan ng Japanese Naval High Command. Pinapadali pa sa kanya na maihatid agad ang mga Ohka at suicide boat sa Pilipinas na nooy sinasakop ng muli ng mga Allies. Noong gabi ng November 28, maganda ang panahon at may maliwanag na buwan. Bandang alas 10:48 ng gabi, naispatan ng radar operator mula sa Archer Fish ang isang malaking sasakyang dagat mga 15 milya o 19 kilometers sa hilagang silangan. Sa tansya ng tracking crew, ang misteryosong bagay ay gumagalaw patimog kanluran sa bilis na 20 knots. Matapos niyang pag-aralan, Napagtanto ni Commander Enright na ang kanilang mystery target ay isang Japanese oil tanker na may isang escort. Upang matiyak, agad iniutos ni Enright na lumitaw ang Archer Fish at habulin ang target. Samantala, sa mga sandaling iyon ay ipinaalam kay Abe ng kanyang tauhan na may nakita silang tila radar signal mula sa mga posibleng kalaban. Nahinuha nito na ang frequency at pulse rate ay mula sa isang US submarine. Bigla na lamang naalala ni Abe ang tungkol sa impormasyon na ilang mga US submarine ang umalis noong mga nakaraang araw sa US submarine base sa Saipan. Sinabi niya sa kanyang executive officer na si Captain Nakamura na marahil 7 mga US subs ang nag-aabang sa kanila at isa lamang sa mga ito ang gumamit ng radar upang lituhin sila sa totoong dami ng mga kalaban. Sa kanyang sapantaha, naniniwala si Abe na sa oras na hahabulin ng kanyang mga screener destroyer ang isang decoy US sub, bubulaga ang 6 na iba pa upang kuyugin at upakan ang wala ng escort na Shinano. Kaya minabuti ni Abe na huwag na patulan ang akala niya'y decoy ng mga kaaway. Upang iwasan ang mga nakaambang mga submarinong kano, iniutos niya na magpa-zigzag-zigzag sa kanilang paglayag ang Shinano at mga escort nito. Mariin din niyang ibinilin na bawal kumala sa formasyon ang alinman sa mga destroyer. Binalaan niyang kastiguhin ang mga opisyal ng alinmang barko na susuway sa kanyang utos. Bago pa man siya tumulak pa Pilipinas, masyadong bilib sa kapabilidad ng armor ng kanyang mga barko si Abe. Para sa kanya, mababang uri at kalidad ang mga torpedo ng mga Amerikano. Marahil na rin sa nakumpiskang mga mababang klase ng US missile noong lumusob ang mga Hapones sa Pilipinas sa pagsisimula ng digmaan. Di pumasok sa hinagap ni Abe na sa takbo ng digmaan ay naisipan ng kanyang mga kalaban na palakasin pa ang kanilang mga armas at mga torpedo. Samantala, agad nakipagpulong sa kanyang mga opisyal si Enright. Sa kanilang pagpupulong, sumagi sa isip ni Enright ang posibilidad na baka mas malaki pa sa isang Japanese tanker ang nahagip ng kanilang radar at makita pa ng kanilang binocular sa layong 18 kilometers. Alam niyang bago lamang napalubog ang higanting Musashi sa pagsisimula ng Leyte Campaign noong nakaraang buwan. Bagamat nasira, nakaligtas naman ang kambal nitong Yamato. Napaisip din siya na baka Yamato ang kanyang sinusundan sa mga sandaling iyon. Kinabahan siya sa katotohanang mas marami pang mga US aircraft kaysa mahigit 300 Japanese planes na umatake sa Pearl Harbor ang ginamit upang palubugin ang Musashi. Pero batid niya na may malaking paggawaan ng barko ang mga kaaway sa Yokosuka na malapit sa Tokyo Bay. Batay sa kanilang plano, aabangan nila ang kalaban sa dakong kanluran at matapos palampasin ang isa sa mga posibleng escort sa kababanatan sa layong 5 milya ang pangunahing target. Sa mga sandaling iyon, tinumbok ng mga Hapones ang direksyon sa Taiwan sa timog silangan. Balak nilang kumanan pakanluran upang kunin ang kanilang mga aircraft complement sa Kure. Habang patuloy sila sa paglalayag, biglang napasigaw ang isa sa mga opisyal ni Abe mula sa Lookout Bridge.
Agad nitong itinawag sa telepono ang namataan ng mga 9 na milya mula sa kanang unahan ng barko. Nang sinisipat ng mga opisyal ni Abe ang misteryosong bagay sa malayo, isa na namang tawag ang kanyang natanggap. Humihiwalay na pala sa pormasyon ang Isokaze at matulin na tinutumbok ang misteryosong sasakyang dagat. Ang lead destroyer ay tumatakbo sa full speed nitong 35 knots, diretso sa paparating na kalaban. Sa kabilang banda, naaaninag na ng mga tripulante ng Archer Fish ang kanilang kinakaharap. Hindi pala oil tanker, ngunit isang dambuhalang aircraft carrier na may mga kasamang destroyer. Ang lubos nilang ipinagtataka ay ang biglang pag-ikot ng paparating na destroyer na ngayoy unti-unting nagmamaniobra pabalik ng direksyon. Labis na ikinatuwa ng nabiglang mga Amerikano ang pagdadalawang isip ng kapitan ng Japanese destroyer na kung tumuloy ay siguradong walang laban ang US submarine. Patuloy sa kanyang takbo na 20 knots ang Shinano hanggang naghahabol naman ang mas mabagal na Archer Fish. Pero di lubos na pakinabangan ng Japanese carrier ang kanyang bilis dahil bumabagal din ito at ang kanyang mga kasamang barko bunsod ng kanilang zigzag maneuver. Muling pinag-aralan ni Enright at ng kanyang mga opisyal ang takbo ng Shinano. Napagtanto nila na ang regular na bilis ng Japanese supercarrier ay nasa 210 degrees southwesterly heading. Sa direksyong ito, plano ng Archer Fish na tambangan ang Japanese flotilla. Sa bearing ding ito, aakalain ng mga crew ng Shinano na nakaalpas na sila mula sa sumusunod na US submarine dahil di na naabutan ng kanilang obserbasyon ang Archer Fish. Dahil sa panahong ito nagkalat na sa karagatan malapit sa Japanese home islands ang mga US submarines, handa na si Abe sa posibleng pag-atake ng mga submarine ng kalaban. Sa panig naman ni Enright, ayaw niyang soluhin ang tsansa na mapalubog ang isang dambuhalang barko ng kaaway. Kaya ang ginawa niya ay tumawag sa pamamagitan ng coded message at ipinaalam sa Pearl Harbor na kasalukuyan niyang minamanmanan ang isang Japanese carrier. Nagpaabiso din siya kung sakaling may iba pang mga submarino na mas malapit sa kanyang target. Habang nagmuni-muni si Abe sa posibilidad na ilang mga submarine ang tumatarget sa kanila bandang alas 11:22 ng gabi, isang nakapanlulumo na report ang kanyang natanggap. Isang bearing ng makina ng Shinano ang nag-overheat at kailangang bagalan ang takbo ng barko sa 80 knots. Dito nawala ang tanging bentahe ng mga Hapones laban sa kanilang kalaban, ang tulin ng kanilang barko. Habang nagmaniobra ang Shinano, dito nakakita ng pagkakataon ang Archer Fish nang makaharap ang Japanese carrier sa direksyon ng US sub. Bandang alas 3 ng madaling araw ng November 29, tinumbok ng Shinano ang direksyon patimog, dahilan upang sumisid ang Archer Fish at maghanda sa pag-atake. Sa pagkakataong ito, mas nalantad pa ang malaking bahagi ng gilid ng Shinano sa target site ng US submarine. Tahimik na dumaan sa ibabaw ng Archer Fish ang isa sa mga escort destroyer ng Japanese carrier.
na walang kamalay-malay sa nakaambang panganib sa ilalim. Swerte para sa mga Kano dahil ang kadadaan lamang na destroyer ay isa sa mga barkong Hapones na nawasak ang sonar sa labanan sa Leyte. Isang minuto ang lumipas at agad isinigaw ni Enright ang mando na paputukan ang Shinano na ang kabuuan ay kanyang sinisipat sa lente ng periscope. "Fire one," utos ni Enright, sabay sa gitsit ng isang torpedo missile mula sa tubo nito patungo sa target. Apat na mga torpedo ang sunod-sunod na pinakawala ng Archer Fish sa pagitan ng 8 segundo bawat isa. Nooy alas 3:15 na ng madaling araw. Mabilis na nag-reload ang mga crew at dalawa pang torpedo ang tumibla sa Japanese carrier. Kasabay ng mga pagsabog, mabilis na sumisid ng 400 meters ang Archer Fish upang iwasan ang posibleng ganti ng depth charge mula sa mga kalaban. Ilang sandali pa, niyanig ng mga pagsabog ang dambuhalang Shinano. Unang tinamaan ng torpedo ang buntot na bahagi ng carrier na ikinamatay ng maraming crew. Dalawa sa mga pagsabog ay nagwasak sa mga boiler room at malaking bahagi ng makina nito. Mabilis na iniutos ni Abe ang damage control. Dahil kampante sa kapal at tatag ng armor ng Shinano, kumpiyansa si Abe na kakayanin ng barko ang mga tinamong pinsala. Pero habang nagmamando, sinakmal ng kaba si Abe nang makita mula sa bridge ang anyo ng dagat na nakahilig sa kanyang harapan. Unti-unti nang tumatagilid ang Shinano. Sa kabila ng counterflooding, bumilis at lumakas ang pagragasa ng tubig papasok sa nabutas na barko. Kaya iniutos ni Abe na maglayag patungo sa Shiono Point, ang pinakadulo ng Kii Peninsula sa isla ng Honshu. Bumagal pa sa 10 knots ang barko at bandang alas 7 ng umaga, namatay ang mga makina nito. Agad iniutos ni Abe na iwan ng mga crew ang naghihingalong carrier na nooy nasa 30 degrees na ang pagtagilid. Pagka alas 10:18 ng umaga, tuluyang iniwan ng mga tripulante ang Shinano. 3 minuto bago alas 11 ng umaga, lubos na lumubog ang higanteng carrier sa lalim na 4,000 meters sa gitna ng karagatan, mga 105 kilometers mula sa pinakamalapit na kalupaan.
Mahigit 1,400 sa mga tripulante ang tinangay ng Shinano sa pusod ng karagatan, kabilang si Abe at ang kanyang mga staff officer. 1,080 mga crew naman ang nasagip. Hindi agad pinaniwalaan ng US Naval High Command si Enright na siyang nakapagpalubog ng Shinano. Dahil wala pang ideya ang mga kano noon tungkol sa misteryosong Japanese supercarrier, inakala ng mga opisyal ni Enright na ang napalubog ng Archer Fish ay ang 28,000 ton na Hiyo-class carrier na Hyakutake.